Ay! Ay! Trending!
Ay! Trending!
Ay! Trending! Ay! Trending!
She may not like the content of my answer, but I am answering. She may not like, she may not like, she may not like.
Ay! Trending!
IFM.
Ito na naman tayo para sa ating Thursday edition ng ating iTrending, mga idol. At guess what? Si AJ Raval, umamin na raw siya. Talagang trending siya na ngayon. Ano? Lima daw ang kanilang anak. Ayan, ha? Lima ang kanyang anak at tatlo dito ay kay... Kanino yung tatlo? Sa'yo? <laughs> Hindi. O, teka. Ito muna, no? Lima ang anak ng dating Viva Max sexy star na si AJ Raval. At ang nakakagulat sa revelasyon ng 25-year-old sa kanyang interview ni Kuya Boy. Aaminin ko, sabi niya, no? Yun, inamin niya na 5 na pala ang kanyang anak, no? At tatlo dito ay... Tatlo ba? O, tatlo nga. Tama, tatlo yung kay Aljur. So, dalawa na tapos may tatlo. So, that's lima. Grabe, 25. Ilan taon kaya ito nung nanganak? Mga siguro 90s. <laughs> Chismoso. <laughs> Mano taon na nga tayo din na ganak. Mga siguro 19. Kas lakas dyan. Ako ta 25 years old na tata. Di, tinawon nga ganak nga rod. Ah, nakas dyan. Ayan, nadulas din ang dila ni Daddy. Sinong Daddy? Daddy Jeric Raval. Dahil inamin din niya na, oh, meron silang tatlong anak ni Aljur. Oo, pero parang pag tinititigan mo si AJ Raval, parang hindi pa siya nanganak. Ano mga idol, may mga mukhang nanganak ka na, pero hindi pa. <laughs> May mga gano'n naman, di ba? Kasla ka lang, naganak ti sa kapulo. May mamamot pa gaya mo rin may isa. Yamat ko. Oh, ayan mga idol. So inamin niya talaga na si AJ ay meron na siyang limang anak. Alright. At nagdiwang si AJ ng 25th kaarawan nitong September 3. At ito na rin ang araw na isinilang niya si Abraham. Ayun naman pala mga idol eh.
Alright, so Abraham, Alkina, ayan, mga ang gaganda ng mga pangalan nila, Alkina, Aljur, at Abraham. Yan ang mga anak nila, no, mga idol. So, hindi naman masama eh, na aminin mo kung ilan na anak mo. Sabihin, Papi Shandy, ilan na anak mo? Ayan. Sasabihin ko, 5. 5 naman talaga eh. Pareho kami ni AJ, 5 yung kids niya, 5 rin yung kids ko. O yan mga idol. Tingnan mo, itinuturing na isang blessing ni AJ dahil pare-pareho ang petsa na kanilang mga kapanganakan. Ayan. Oo, talaga, pag baby is a blessing talaga, idol. Kaya kung may baby bump na dyan, oy, naku ah, uy. Advance congratulations. At ganoon na rin yung mga ikakasal sa darating na Sabado. Si, ano na yung pangalan? Si, yung kapitbahay namin. <laughs> Advance happy wedding this coming Saturday, idol. Alright? Mamaya ko na lang sabihin para kakaiba o sa greeting time. Alright, mga idol. At 4:34 ang ating oras. Umaarangkada pa rin sa inyong radyo at tenga. Walang iba kundi si Idol Shanti Papi. Ayan ang ating iTrending sa IFM, mga idol mong FM. Super yan.
Thursday, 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 Thursday.